Okay girls, nagmumug na ako. Bakit ba nakalimutan natin yung mga toothbrush natin sa country house? Bad breath tuloy tayo. Oo nga. Balikan natin yung toothbrush natin sa country house. Tsaka yung mga underwear, tsaka pajamas. Girls, buti na lang walang nangyaring masama sa atin dito. Mukha namang maayos sila, di ba? Hindi naman siguro nila tayo ipapahamak. Paano natin malalaman hindi pa tayo natutulog? Eh di matulog na tayo. Inaantok na ako. Basta, pag alis ng parents ko, pupunta na tayo sa bahay. Magpo-pool parties tayo, okay? Sisiguraduhin kong mag-e-enjoy tayong lahat.
Guys, ang cool nito, no? Parang ngayon lang ulit tayo may nakasamang mga normal na tao. Hindi ko na-imagine na dito matutulog yung girlfriend ko. Bakit, Zach? Girlfriend mo na ba siya? Malapit na, Zoop. Magpo-propose tayo mamaya.
Bakit ba ang tagal nila sa bathroom? Ano bang ginagawa nila doon? Mag-iisang oras na yata sila.
Salina, mga babae yun. Magtutoothbrush pa yun tsaka washi-wash. Oo, kailangan nila mag-toothbrush kasi magkikiss kami mamaya. Bro, masyado kang in love.
Boys, hindi mangyayari ang iniisip nyo. Ang gagawin namin ngayon, mag-cheerleading practice. Girls, lumabas na nga kayo dyan. <laughs> Hi, Salina! Babalik kami sa country house, yung toothbrush namin nakalimutan namin. Oo, madali lang kami. Girls, hindi kayo aalis ngayong gabi. <laughs> Anong ibig mong sabihin? Kailangan namin kunin yung mga personal things namin. Hindi kami pwedeng matulog ng hindi nag-toothbrush. Naintindihan mo ba? Zalina, pwede naman kaming magpabalik-balik sa country house. Wala namang problema yun eh. Don't worry, babalik din kami agad. Girls, rules ko yung masusunod sa bahay na to. At ngayon, magpa-practice tayo ng cheerleading. Naintindihan niyo ako? <laughs> Salina, hindi ko alam kung anong iniisip mo. Pero lahat ng gamit namin sa cheerleading, nandun sa country house. Pati yung mga uniforms. Si Diana yung captain. At siya lang ang magsasabi kung kailan kami magpa-practice. Hindi! Ako yung team captain. At ako yung magde-decide kung kailan tayo magte-training. Okay? Let's go, Zebras! Wow! Girls, nag-iilusyon yata si Zalina. Anong cheerleading yung sinasabi niya? Mga bunnies kami, hindi zebras. Zalina, kung zebra ka, wala kaming kinalaman sa'yo kasi mga bunnies kami. Cheerleaders bunnies. Hindi! Mga zebras kayo!
Zalina, ba't sumisigaw ka? Huwag mo naman sila takutin. Nat, ano ba nangyari? Zalina, nag-promise ka, di ba?
Zip, explain mo nga sa kapatid mo na hindi kami zebras. Zack, sabihin mo sa kanya na lalabas lang kami para kunin yung toothbrush. Paki-explain nga sa sister nyo na pwede kaming lumabas sa bahay na to kung kailan namin gusto.
Oo naman. Anytime pwede kayo lumabas, no? Pero wag ngayon. Zalina, pag-uusapan natin to. Girls, relax lang ha. Alam niyo girls, hindi niyo naman kailangan lumabas ng bahay. Sabihin niyo lang sa amin anong kailangan niyo. Oo girls, sabihin niyo lang, kami na bibili.
Ano Ano bang problema? Bakit hindi kami pwedeng lumabas? Sabihin niyo nga. Oo nga, boys. Sandali lang kami. Hindi niyo mamamalayan. Girls, magpasalamat na lang kayo pinatulog namin kayo dito. Okay? Tara na, Zebras. Practice na. Girls, naiinis na ako sa Salina na to. Alam mo, Zip, kausapin mo nga yung kapatid mo. Parang hindi niya kami naiintindihan. Ano ba yung Zebras?
Ah, girls, siguro pagbigyan nyo na si Ate Zalina para matapos na. Oo, masama siyang magalit. Oo, girls, tama. Ang importante, huwag magalit si Ate Zalina.
Naghihintay ako. Girls, anong gagawin natin? Hindi tayo pwede sa country house. Tapos hindi maganda dito. Kailan ba aalis yung parents mo? In 3 days. So magtitiis tayo ng 3 araw.
Guys, mga baliw pa kayo. Una, pinalayas nyo yung mga girlfriends nyo. Tapos ngayon, iiyak-iyak kayo dyan. Tara, puntahan natin yung mga frogs.
<laughs> Oo nga, tara Smiley. Mga lalaki tayo, hindi tayo umiiyak.
Nagawa ko lang naman yun kasi nagseselos ako eh. Pero mahal na mahal ko si Diana. Alam nyo guys, kasalanan to ng mga zombies na yan. Guys, tama na yan. Huwag na kayo umiyak. Ano bang gusto nyong gawin ko, ha? Bayaan mo nga kami. Ano ba yan, guys? Akala ko pa naman cool kayo. Para kayong mga di lalaki. Nakakahiya kayo. Okay girls, congratulations. Ito na ang bago nyong kwarto.
Wow, Teacher Mike, thank you talaga. The best ka.
Hoy, mga palaka, anong ginagawa nyo dito?
Teacher Mike, anong ginagawa mo? Kakaalis lang ng mga cheerleaders, pamimigay mo agad yung kwarto nila? <laughs> Hindi ko kaya to. Mababaliw na ako.
Sa aming kwarto na to, okay?
Ah, talaga, sa panaginip mo. Kwarto na namin to, no? Noon ko pa gusto magkwarto sa bunny room.
Basketball players, alam nyo naman yung rules. Kwarto na ng mga girls to, okay?
Hello guys! Imagine, nandito na kami sa bunny room. Ang swerte talaga namin. Girls, ang bait talaga ng mga bunnies. Iniwan nila sa atin yung mga gamit nila. Yay!
Guys, tara na. Nandito na yung mga palaka. Tara na.
<laughs> Ayoko i-date yung mga palaka. <laughs> Ako rin.
Tingnan natin, basketball players. Yung mga lalaki, hindi umiiyak. Mas mabuti pa, tulungan nyo na lang kami dito. Boys. Romeo, tulungan mo akong isabit tong damit ko. Hindi ko abot. Ang taas kasi. Help mo naman ako, please.
Okay, Sophie. Okay, Frogs, enjoy nyo tong kwarto nyo. Kayo naman basketball players, umalis na kayo dito. Uncle, dito muna kami. Tutulungan namin yung mga frogs.
Oo nga, Teacher Mike. Tutulungan kami ng mga basketball players.
Smiley, tawagan kaya natin yung mga cheerleaders. Sabihin natin bumalik na sila dito. Hindi na sila babalik. Hindi na.
Zebras are the best! Zebras are the strongest! Zebras are the champion! Zebras are great! We are the zebras! We are the best! Zebras are the best! Girls, para tayong mga princess. Wow! Kwarto na natin yung kwarto ng mga bunnies. Ang cool! Noon ko pa alam na mangyayari to. Isa na lang yung kulang. Maging boyfriends natin yung mga basketball players. Okay girls, explore na natin yung kwarto natin. Tara!
Naging malungkot yung country house simula umalis yung mga cheerleaders. Namimiss ko na tuloy sila. Oo nga, mascot. Nabawasan pa yung customer ko.
Well, desisyon yun ng lahat. Mascot, ano bang gusto mong inumin?
Strawberry mojito, yung laging iniinom nila Diana.
Ice, yung pinakamalaking burger, tsaka yung pinakamalaking milkshake. Julie, wag ka nga mag-stress eating. Masama yan.
Kalimutan mo na si Borbasti.
Guys, pwede ba? Pabayaan nyo na ako. Buhay ko to.
Oo nga guys, hayaan nyo na si Julie. Stress siya.
Julie, double patty ba o triple patty? Trip. Nagwo-worry ako kay Julie, kaya bigyan niyo siya ng giant burger.
Ako nga, isang buffalo wings.
Okay, burger with triple patty tsaka buffalo wings. Ikaw, mascot, gusto mo rin ba ng burger?
Thank you na lang. Okay na ako sa mojito.
One more time. Zebras are the best! Zebras are the strongest! Zebras are the champion! Zebras are great! Alam mo, Salina, tapos na yung training natin. Hindi kami zebras. Mga bunnies kami. Bunnies. Tsaka please lang, huwag mo kaming bugbugin ng training mo. Naguguluhan na ako. Nasaan ba tayo? Anong ginagawa natin? Okay, bukas. Mag-order ako ng zebra uniform natin. Magte-training ulit tayo bukas. Aha, ewan ko sa'yo. Ang swerte ni Mary, wala siya dito. Hindi ko siya patatawarin. Tinakasan niya tayo.
Guys, kawawa naman yung mga girls. Tara, tulungan natin. Tara. Oo nga, tama. Teka lang, paano natin gagawin yun ha? Hindi ko alam. Nakakatakot si Zalina. Yayain natin mamasyal yung mga girls. Good idea, Zoop. Tara, puntahan na natin sila. Puntahan natin si Zalina. Sabihin natin, mamamasyal tayo ng mga girls, okay? Let's go, kids. E paano kung di pumayag si Zalina? Lover boy, papayag yun. Huwag ka mag-alala. Okay, tara na. Tara, bilis. O Zalina, anong balita? Kumusta yung mga girls namin?
Disappointed ako. Ang tatamad ng mga babae na yan. Zip, sabihin mo nga sa kapatid mo. Grabe siya. 2 oras kami nagto-training. Pwede, gumawa kayo ng paraan. Zack!
Okay, Zalina, mag-break muna kayo. Kakausapin namin sila. Mamamasyal kami. Tara, girls. Okay lang sa'yo, Zalina. Hi, Kitty. Iti-date mo ba ako?
No way! Hindi ako makikipag-date sa kanya. Kitty, kunwari lang. Para matigil na tong zebra-zebra na to, makiride ka na lang. Gusto ko yan. Good idea. Gusto ko mag-date kayong dalawa. Bagay na bagay kayo. Hindi ako tututol. Gusto ko yan.
So ano, girls? Lalakad ba tayo o hindi? Let's go!
Siyempre naman, nakakainis ka. Maiwan ka dito, wala kang ka-date. Nakakainis kayong lahat. Basta, pagkatapos ng date niyo, magpa-practice ulit tayo, okay? Zebras, enjoy kayo. Alam mo, Bravasti, nalulungkot talaga ako. Lahat sila dito naiinggit dahil nagde-date tayo, pati yung best friend ko.
Baka naman nagagalit siya kasi ako yung lagi mong kasama.
Hindi, Bravasti. Alam mo naman na hindi kita ipagpapalit sa friendship namin. So Ryan, kunwari ikaw yung boyfriend ko. Naintindihan mo?
Mm-hmm.
Kailangan umakto ka na boyfriend. Yung maiinggit si Yana sa akin, yung luluwa yung mata niya. Gagawin mo yun?
Yes, yes.
So anong sasabihin mo?
Leila, ikaw ang pinakamaganda sa lahat at akin ka lang.
Okay, tara. Hello, Ice. Naintindihan mo ko, hindi sila tunay na kaibigan.
Yan na yung best friend mo, ayun oh.
Ano? Ano? May boyfriend siya? Si Ryan? Yung ex ko? Bakit?
Yana, may problema ba? Nagsiselos ka ba sa kanila?
Hi guys, anong order niyo?
Guys, nagde-date ba kayo? Hindi mo ba nakikita? Ryan?
Oo guys, girlfriend ko si Leila.
The best!
Dalawang fresh pineapple juice.
Okay, congratulations.
Sana naman maging okay na yung ugali ni Leila.
Ano?
Hoy, bilisan nyo na lang yung order namin.
Ice, dalawang strawberry lemonades. Gaya-gaya. Well, ano bang magagawa ko? Yana, at bakit naman kita gagayahin? In love kaming dalawa ni Ryan. Hindi mo ba nakikita? Oo na, nakikita ko na. In love na in love kayo. As if naman totoo.
Yana, don't worry. Alam mo naman love na love kita, di ba?
Totoo?
Oo naman, girlfriend kita eh.
Huwag na kayo mag-away. Okay naman kayo parehong couples eh.
Yung dalawang coolest couple sa country house nandito.
The best pa rin tayo, pizza.
Oh my God, boys, thank you. Sinave niyo kami kay Zalina. Alam ko kapatid niyo siya. Kaya lang, ang pangit ng ugali niya, nakakainis. Bakit ba pinipilit niya kaming mag-cheerleading? Oo nga, paano niyo siya naging kapatid? Boys, saan ba tayo pupunta?
Pupunta tayo sa pinaka-cool na date ever. Ah, Kitty, nagka-boyfriend ka na ba?
Oo naman. Bakit?
Ako kasi, hindi pa ako nagka-girlfriend.
Girls, totoy naman tong kapartner ko. Anong sasabihin ko sa kanya? Kitty, ano ka ba? <laughs> Hayaan mo siya. Baka lalo siyang ma-inlove sa'yo. Girls, thank you na lang. Hindi ko siya type.
Okay pare, bilisan natin. Naghihintay yung mga girls. Oo nga, swerte natin. Ang cool ng mga girlfriends natin ngayon. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Dadating din yung araw natin.
Footballers, awayin niya si Bravasti. Niloko niya ako. Pinagpalit niya ako kay Yana. Julie.
Julie, wala kaming pakialam. Ang yayabang talaga ng mga yun.
Wala na talaga si Bravasti sa akin.
Alam mo, Julie, advice ko sa'yo, kalimutan mo na siya.
Naiinis na ako sa Leila na yan. Sino-show off niya yung relationship niya. Halika nga dito. Halika. Alam mo, Ryan, mas cool yung relationship natin sa kanila. Di ba, Ryan?
Bakit? Nagde-date pa tayo?
Hoy, ano ba?
Hoy, anong ginagawa niyo dyan? Hoy, dalawang tokmol! Umalis nga kayo dyan! Baka magasgasan eh. Oo, huwag niyong upuan yung kotse ko. Guys, sorry. Si Leila, siya.
Ryan, ano bang ginagawa mo? Di ba dapat cool ka?
Pero Leila, sorry. Tara, kailangan na natin umalis. Huwag niyo na ulit gagawin yun ha. Huwag na kayo lalapit sa kotse namin. Babaduy niyo. Pare, tignan mo. <laughs> Okay yung napili nilang lugar ah.
Boys, saan ba tayo pupunta? Hindi niyo ba kami dadalhin sa restaurant?
Diana, alam mo naman hindi pwede, di ba?
Oo nga pala, nakalimutan ko.
Oo nga pala girls, may sasabihin kami sa inyo. Gusto namin kayo maging girlfriends namin. Girls, i-date nyo kami. Kitty, will you be my girlfriend? Nat, sasagutin mo na ba ako? Diana, I love you. Ano Diana, girlfriend na kita?
Zip, anong ginagawa mo? Pwede ba tumayo ka dyan? Nabigla naman ako, Zack. Oo, payag ako. Sandali lang. Ayoko maging girlfriend mo. Siguro, makikipagbati na lang ako kay Timur.
Visit naman oh, ano na naman to? Yung mga cheerleaders, may kasama pang mga boys.
Oh no, yung mga footballers. Okay, so malalaman ng buong country house na hindi tayo umalis dito. Malalaman nila na nakikipag-hangout tayo sa mga zombies.
Hoy kayo, pwede bang tumabi kayo dyan? Dadaan kami. Diana, ikaw ba yan? Pare, akala ko ba umalis na yung mga cheerleaders dito sa country house?
Hello boys, kamusta? Long time no see. Please, wag niyong sabihin sa kanila. Please guys. Sigurado, sasabihin nila. Please, wag niyong sabihin sa kanila na nakita niyo kami dito.
Hindi nyo pwedeng sabihin sa amin anong dapat namin gawin. Oo nga Diana, wala na kami pakialam sa inyo. May girlfriends na kami. Tsaka sino ba yung mga kasama nyo? Tabi nga kayo.
Boys, relax lang kayo. Pabayaan niyo sila.
Bakit? May problema? Dima, eto yung nakita natin nung isang gabi, di ba? Tara pare, umalis na tayo dito. Tara.
Wow, ang cool. Takot sila sa inyo. Oo, ang cool nyo talaga. Oo nga, ang swerte natin, no?
O ano girls, nakita nyo ba yon? Sabi na sa inyo eh, cool kami maging boyfriends.
Okay, Zip. Sa tingin ko papayag na ako. So guys, saan tayo pupunta?
Tara, punta tayo sa lake.
Guys, anong sa inyo sa bago naming boys? Ide-date ba namin sila? I-comment nyo sa baba, ha? Mamamasyal muna kami. Zip, pwede wag naman sa lake tayo pumunta. Sa iba naman.
Diana, sino yung kausap mo?
Ah, wala yon. Wag mo akong pansinin.
Okay, wag na sa lake. Doon tayo. May amusement park doon. Kaso abandon na.
Wow, sige, doon tayo pumunta. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell, ha? Bye!